Good morning, mga kamamo. Kagigising ko lang po ngayon. Ngayon po ay mag-aalmusal po ako. Day off ko po ngayon, mga kamamo, kaya dito po ako ngayon sa bahay maghapon. At ito po, mag-aalmusal po ako ngayon bago kumilos sa mga gawain dito sa bahay. At ito po ang kape, umuusok pa. Ito po yung palaman, ito po yung tinapay. Kain po tayo, mga kamamo, almusal po tayo. Salamat po pala sa Panginoon sa magdamag nating pagtulog, na pagising natin buhay pa tayo. 'Di ba po? Malaking blessing po. At ngayon sa maghapon, ingatan po niya tayo. Salamat sa pag-iingat palagi at bigyan tayo ng lakas. 'Di ba po? At ngayon po, ito po ang tinapay, almusal po tayo. God bless po, mga kamamo. Ingat po sa maghapon. At thank you for watching po. God bless po.